fifty-two ninety x sixty-four. Last mo itong i-install tong Epson scanner. Ito, ito yung scanner. So, ito sir, install natin. So, ganito lang din ang gagawin mo sa kabila sir ha. Yes mo lang. Magaganyan lang siya. Uncheck mo yan sir ha.
No, sir. Ah, check.
Tapos dapat ang nakacheck lang set default. Okay mo lang. Mag-i-install na yan. Okay. Agree lang. Tapos okay. Mag-i-install na yan. Ito sir, palabas laro. Ano to sir? Palabas laro.
No, sir?
Palabas to laro.
Hindi ko al- ay, palabas yan, sir? Movie. Ay, hindi ko alam, sir. Hindi, hindi ako nagamit yan. Tagal ko na ginagamit yan.
Ang laki ng kinakain eh. Laro.
Laro ko, sir.
Delete niyo na.
Yung, ang si-select mo sir, U S B connection. Okay mo lang. Tapos magko-connect yan dalawa. Didetect niya.
Kaya ito yung Vibe Vivo, ay, yung ano, Viber.
Oh. Nakakonect ako dito boy.
Oo. Sige, mamaya na.
Tapos, tapos. Yung L T P one sir ah.
Ah, sir.
L-, L T P one.
Doon pa lang sa isa, sir. Pa yung isa.
Isa pa lang yun sir. Ayan, nag-install na siya. Ayan. So, na-install na siya sir. Okay na siya. Nandito na siya.
Ito na siya. Kaso wala pang scanner to, sir. So yung scanner, install natin. Mabilis lang yung sa scanner, kaya, kaya dapat lagi mauna yung sa printer. Yes mo lang. Nasusundan mo, sir?
Binibidyo naman ako.
<chuckles> Mas okey ba kaysa dun sa Brother?
Oo naman.
Ah, okey.
Mura-mura lang ang brother.
Hmm, mahal din 'no? Parang nak, tingnan mo nga kung magkano dun. Twelve? Oh.
Ink nun, ma'am, four hundred ninety-eight.
Ha?
Ink pa lang, four hundred ninety-eight. Tapos wala yan dito, ma'am, yung ink niya.
Ay, gano'n.
A S M lang siya mabibili. Mura siya, ma'am, pero sa ink ka naman niya tatagain.
Oh.
Scanner, ma'am, ayun yung ink, oh. five hundred seventy-five isa.
<laughs>
Okay na, na-install na yung printer. So, eto siya, sir, oh.
Aba.
Uh, refresh natin. Okay. Nag-hang siya. Silipin ko lang, ma'am, ah. Hindi lumabas yung scanner.
Meron install sa